Maglalagay ng balag sa sitaw. Ayan. Thank you so much mga Klis Idol at nandito tayo. Ayan, magbablog tayo mga Klis Idol. Maraming salamat idol at lagi kang nandyan. Lagi mo akong tinutulungan sa aking mga ginagawa. Ayan. What's up?
Okay na?
Hindi, mamaya pa.
Isa sa mga nagpapahiya sa upuan. Mario.
Aba, kung wala lang yung mga relaxation. Ba to? Wala bang mas marites pa sa amin? Asan ba yung aanin natin? Walang yain natin ngayon.
Dinala mo na yung ano, mi? Maha? Andun na?
Ay, oo nga, ako pala yung second in line. Si Ma'am Nancy Denise. Tapos you?
Tapos, after mo,
Oh my God.
Oh.
O ha, next year naman ako ha. Ayokong ganito ha, gusto ko buti. <laughs>
ayaw din ako mag-MC ha pag ikaw mag-retire. Iba-iba ang MC.
Wag na kayo mag-alala, ako nang bahala sa MC.
Sabi,
Oo, ate kayo ni sir, sino gusto niyo?
Okay na? Okay.
Si Uncle Richard, saka si Catherine.
ay, pwede ba yan?
Pwede yan, Dindo o Maria.
Si Catherine na lang saka si ano.
O gusto niyo ano? Ano sila? Tawag doon? Isama natin si Andrea Brillantes. Para maganda. Hello po mga guro! Mga guro! Labas na po kayo! Nang tayo nag-start na.
Ay, sige.
Sige na, meron pa kaming early registration tomorrow. Maawa kayo.
Madami pa yan?
Hindi, kasali. Oy, kasali tayong lahat, di ba?
Eto pa?
First ngayon.
O last na lang to?
Di ba, Ma'am Lang?
Ha?
Ang pag-iling mo, todo, ha? 360 degrees, ha? Di ba?
200 na eh.
So, hanggang 300 yan.
Kinder! Para mapilitan ng guro.
Hanggang 300?
Kinder.
So,
Kulang ng isa.
Kulang pa na isa yung kanilang baby.
Ano?
wala na.
Grade 1.
Anong pangalan mo sa TikTok?
Kumpleto na kayo, Ma'am Mario.
Leo Vlogs.
Wala pa po si Ma'am Art, si Ma'am Shell.
Leo Vlogs. Follow nga kita.
Ah, wala. <laughs> Hintay natin.
Grade 2.
Kasali ka?
Sabi ko sa'yo, pag ako eh.
Complete na?
Pakita kita.
Gio?
Wala pa si Dr.
Ay, we
MJ.
Wait lang ah, wait lang. May papakita.
complete.
Ayan.
Grade 3.
Ano muna, pindutin mo na yung pula.
Level 3, ha?